49. So ibig sabihin talaga may tama na yung battery. Yung pinakita niyong voltage kanina, fake voltage. Okay mga ka-ebike, meron tayo ditong Romei. Romei Eagle ba ito? Ang issue nito ay kumbaga napakabagal daw nito tumakbo. Okay, napakabagal ng takbo. Kahit isang tao hindi na kaya. So, syempre ang una natin i-check dito is battery. Tinanggal ko na, nandito na yung battery niya. Yan. So ito, i-check ko muna to. Okay, bali ang gagawin natin dito ay tatanggalin muna natin. Okay, check natin yung mga battery nito sa loob. Syempre gagamit tayo dito ng multi-tester. Okay. Siset natin siya sa DC. Titignan natin yung loob. Okay. Kasi wala namang ibang pinanggagalingan yung ano. Dito lang. Itetest natin isa-isa ha. Dapat naka-DC tayo ha. Uy, goods. Uy, goods. Sabi niya kasi, pag alis na sa kanila, mabilis pa naman daw eh. Pero nung nananakbo na siya, malayo na siya, bigla daw bumagal. Uy, goods. Okay. Good pa naman yung mga battery niya. Pero hindi tayo pwede magpakampante at mamaya itetest natin ulit yan. Okay, so tetest natin yung kabuuan na voltage ng battery niya, no? Pag nag-test kayo nito, dahan-dahan lang ha, baka ma-short nyo.
Okay. Meron pa naman siyang 51 volts, no? Okay, may 51 volts. Tinest ko muna dito sa ano niya, mismong battery, syempre. Yan, kinunik ko muna at sususian natin. Okay. Pero ang dumating dito ay 48 volts lang. Eh, pero goods pa to eh. Okay. Goods pa naman yung battery, pero pagdating dito 48. So bumaba, bakit ganun? Ang kailangan natin itest dyan ay papunta na saan bagang gagaling to? Siyempre papunta dito sa loob. So bubuksan natin tong upuan niya, no? Para malaman natin baka may mga loose connection na doon. Okay? So tanggalin ko muna. Okay. Yun, nandito na tayo. Ang gagawin muna natin, hindi muna tayo magte-tester. Ang gagawin natin dito ay physically, kumbaga, observe muna tayo, okay? Sa mga ano nila. So protect na, tanggalin muna natin dito. Tanggalin muna natin dito. Yan. Yan. Para hindi mag-short. Oops, tingnan natin.
Okay, upon checking naman, okay naman yung wiring niya, wala naman sunog. Okay, so nakakonekta naman lahat. Tinesting ko rin yung mga higpit, okay, nakahigpit naman.
Okay, after natin siyang i-testing, no? Kumbaga per voltage, 12 volts naman siya. Tapos, sinalang natin kanina dito. Ay, bago natin salang, tinest ko muna ulit, 51 volts. Ngayon, pinaandar ko siya. Diba kanina, pinaandar ko pero ayaw niya pa din. So, ito gagawin natin. I-test natin ulit. Since pinaandar ko kanina. So, titignan natin ulit yung voltage na kung nagbago ba. 40, ano talaga? 49. So, ibig sabihin talaga may tama na yung battery. Yung pinakita niyong voltage kanina, fake voltage yun. Sira na yung battery. Okay. Sa voltmeter pa lang dun sa taas, diba? Na-detect nyo na. Walang loose connection naman, okay naman. So, battery. Ganun lang kadali. Tapos, battery na yon. Battery na yung may damage dito. At since matagal na rin naman, lahat, kailangan palitan na yan lahat. Lahat na yan. Kahit pa may goods pa dyan, sabay-sabay na yan. Papalitan lahat. Kahit isa lang bumigay, dalawang bumigay, lahat papalitan na. So, ganun lang. Tapos agad. Ganun lang mag-check up ng unit.